Diyos ko, di ba? Ang dali lang pala puntahan. Ay, yung mga cuting mga apo nyo. Ayan yung bumabati kay Sis Daday, oh, nung birthday, oh. Ito. <laughs>
Hello.
Bawal pala.
Oh, Ma- Ma'am Ana, kamusta na po kayo?
Tingin.
Kamusta na po kayo, madam? Ingat po kayo palagi dyan, Ate Daday. Ate, lahat-lahat na kayo, hindi ko po kayo maisa-isa. Ang dami nyo. <laughs> Pasensya na ka po kayo kung minsan hindi ako tumapasok at saka pag yung mga tinatanong niyo, hindi ko nasasagot kasi po, alam na ninyo, oh.
Ah.
Hanggang sana, ah, shout, shout out lang po ako.
Mm-hmm.
Kaya kung hindi ko po masagot yung mga sinabi niyo, pagpasensya na po ninyo, mga madam. Wala yun, di kayo madam.
Ay, balsag.
Ma na po. Kung maaari lang po sana kahit kubo-kubo lang po. Yun lang po ang gusto kong magawa sana po. Kuya, matagal na po ako sa iyo, kuya. Mula radyo hanggang sa napunta ako sa dyan sa ano
Sa Facebook hanggang po dyan sa ano. Pi-, ah, nanonood pa ako pa, ah, palagi sa'yo. Kung minsan po nagko-comment din ako. Hanggang lang, hanggang bati-bati lang po. Hindi ako marunong mag ano, yung ano ba yun, yung react-react, ano yun? Yung nagko-comment ng mga nag, nang, nang, nangyayari, hindi ko po ano yun. Hindi ko po kaya yung mga yun. Hanggang sa bumabati lang po ang ginagawa ko. Kung maaari lang po, kuya, pakiano naman po ako sana, kahit kubo-kubo lang po. Masaya na po ako noon. Wala na po ako, akong asawa, kuya, na namatay na noong September four, kuya. May mga apo po ako, pito. Hiwa-hiwalay po kami dahil wala po kaming talagang tiraan na bahay, kuya.
Taga-Camiling po kami. Nagsansad po kami dito dahil wala po kami talagang pag-aari doon sa Camiling.
Ah, mga mga ka-team Coroda dyan, na Kuya Bal, Santos Matubang, Rob. Ah, andito po tayo ngayon sa bahay ni Sis Elizabeth Minerva. Ah, nanawagan po siya na sana po ay matulungan po siya na kahit man lang po na kubo lang po. Oh, ganun na, ah, dahil po ang sitwasyon po niya ngayon, ganito po yung bahay niya ngayon. Ito po yung itsura pong bahay ni Min, ah, Elizabeth Minerva po.
Patingin mo. Diyan lang po kayo natutulog na. Opo.
Ayun, it, at saka, at saka dito, at saka dito lang, dito lang po siya natutulog.
Kung minsan nahu nahuhulog po ako kung minsan. Yan lang, ganyan lang po. Naka, naka ano lang po.
Dito lang po siya natutulog, ano. Ah, ito lang, ito, ito lang po, tapos ito po yung bahay niya. Ay pinuntahan po namin kasi
Ipatingin doon sa taas mo yung dikit na yung yero.
gusto ko lang po talaga na mapuntahan si Nanay Elizabeth.
Matulungan. Dikit ng yero.
Di ko naman po akalain na ganito po ang madadatnan ko po. Ito po yung kusina niya.
Kuha mo sa labas. Yung buong bahay.
Ito po yung, ito po, eh, mamaya, ah, ito po yung buong kusi, ah, kusina niya. Yan, ang kasama lang po niya dito ay yung anak niya. Ap, anak niya, apo niya. Oh. Ito po yung sitwasyon ngayon ni, ni
Diyan po natutulog yung mga apo kong dalawa, diyan sa upuan, diyan.
kay Nanay Minerva at si Elizabeth Minerva. Ito po yung kanyang sitwasyon po.
Yan pong higa ng asawa ko noon.
Sana po, sana po kung sino man pong maluwag po dyan, kahit lang po, ito na po, eh, kahit di ayusin na lang po naman to. Eh, kung pwede naman po, ipag-share-share natin yung ating mga blessing dyan, ano. Ah, matul- makatulong man lang tayo sa kapwa natin, na katulad po ni Inang Elizabeth, na ito po yung sitwasyon niya ngayon. Master Worm na po, ay dito na po kami. Sis Ana Coroda, nandito na po kami. Eh, sana po ano, kung ma- pwede naman natin pag-usapan sa ating mga team na po na kahit maliit na blessing lang po na pwede naman po siyang ayusin po ng yung bahay niya. Hindi na po, hindi na po kailangan po na na, pag, na sobrang ganda.
Mag
Di na po natin kailangan sa buhay natin yan kasi mamatay tayo, hindi naman natin madadala yan.
Kahit kahoy lang. Kahit kahoy lang po.
Opo. Ano lang po, konting ayos na lang po siguro po to. Ah, nananawagan din po ako sa lahat po, ano, na sana po matulungan natin si Inang Elizabeth.
Matulungan.
Kilala nyo naman po natin siya bilang isang napaka-supportive na tao na talagang kahit gabi, kahit ano, nandoon pa rin siya sa ating mga premiere, sa ating live. Hindi siya nagsawang tulungan tayo mag-support sa ating lahat. Sana po ay nanawagan din po ako na sana po sa ngayon po siya naman ang ating matutulungan sa pamamagitan ng aking video. Sana po bigyan niyo ng pansin.
Uh, at ako naman po ay, kung kaya naman natin tumulong sa iba, kaya na rin natin tutulungan si Inang Elizabeth. Ano? Sa pamamaraan lang po sa maliliit na bagay, pwede na rin po tayo. Andito lang po ako malapit kay, malapit lang din ako sa Maynila. Kayang-kaya ako puntahan si Inang Elizabeth. At pwede natin pag-usapan yan sa ating mga, sa, sa mga Inang Elizabeth, no? Sa isa kanyang kalagayan. Uh, talagang interesado akong pumunta dito kasi, di ba matagal na kita, uh,
Ayan, pupunta kami ng, bibili kami ng ulam.
Para ka ba niya? Sayang, hindi ko nadala yung mga ballpen ko. Dami kong ballpen. Babalik, babalik ako.
Ah, shortcut pala to.
Bilang, ah, mag forty-five ang kilo na kalahati. Sarap yan eh, hawin. Salita ka na ko.
Uy, oh, may mangga, oh. Ayun, oh.
Sa harap namin, dami ng mangga doon. Binis, yung sa may autos.
Hmm.
Dami, dami nanonood doon. Ang aking photographer, si Bani.
Ganda, oh. Mag-a-apply na akong photographer ni Sis Daphne. Kasi hindi kumikita yung, yung vlog ko.
Tayo, bago naman tayo.
Saan tayo dito? Ayan, bibili kami ng ulam. Exercise to.
Wala kasi akong foam, kaya kung may foam lang ako, hiniram kasi ni Rich Vlog din binalik.
Ganda sa taas.
Hiniram ni Rich Vlog din na binalik yung foam ko.
Anong form?
Foam ba foam? Kasi yung pag bumili ako ng isda, yan yung binibitbit ko.
Ah, form. Mm-mm. Ganda, oh. Meron sila.
Doon na tayo sa Kupang. Kupang doon.
Nandito na tayo. Sa Cupang. Uy, may bayabas! <laughs> Ayan, oh. Ay, dito pala.
Pagod pala eh. Hiningal ako.
One, two, three. Ayan, oh, ang ganda, oh.
Ay, ang ganda ng mga bahay doon. Ayun, yan yung mga ano, mga bahay doon.
Saan? Ah, dito.
Malapit lang pala.
Ah, Purok Kupang.
Lupang puro blue. Lupa.
Ah, dito.
Oo, meron naman pala.
Ayan.
Ayan, bibi, teka. Mag-shortcut ka dyan. Mag-short video tayo. Ito gamitin natin isa pang short video.
Hmm. Ayan no guys.
Lapit na.
Ayun no kami ito.
Oo, dami. Ting, ting kay Mito, nagtiting kay Mito na kaya ngayon?
Dami bunga. Babalikan ko yan kay Mito mamaya. Yan guys, nandito tayo sa Kupang. Ang daming bird. Ha? Grabe ang daan.
Kaya,
Saan tayo? Yan. La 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 la.
pinarusahan tayo.
La la la.
Lalala, ilalaha, ilala.
La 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 la.
Layo pala. Okay, maaga, kaya nga maaga tayo para makaano tayo.
Ayan. Pababa kami guys.
Guys.
three, three minutes lang.
Five na yata ito eh.
Oo, huwag mong habain. Mahirap mag